Huminahon kayo! Nandito na ako!
Wow! Big time!
Kuya Totoy, sama na daw po si Father Nico sa atin.
Totoong may problema sa pag-acquire ko ng lupa sa bagong paraiso. Pero hindi totoo! Gumamit ako ng dahas.
Alam ko na ang katotohanan tungkol sa inyo ni Dwayne. Sana lang wala tayong maging problema in the future.
Maraming salamat sa pagtanggap sa amin sa bahay niyo.
Bahay natin, Totoy. Simula sa araw na ito, you are officially the heir to the Perez throne.
Wala akong inaapakang tao. Wala.
Bravo. Bravo, Don Silvio Castillo. Maaaring maloko mo ang mga tao sa akting-aktingan mo. Pero ako, kakailanganin mo ng milagro.
Paano niyo po mapapaliwanag na nasa loob po ng bahay ninyo si Congressman Dwayne Perez kung talagang magkalaban ang pamilya ninyo? Bakit nandito si Congressman Dwayne?
Magandang araw po!
Congressman Dwayne Perez!
Magandang araw po silang lahat. Just for the record, at para lang maklaro ko po sa inyong lahat, wala po ako sa panig ni Don Silvio Castillo. Wala rin po ako sa panig ng Bagong Paraiso. Nasa panig po ako ng katotohanan at hustisya. At nalaman ko po na si Don Silvio Castillo, isang biktima lamang siya ng pamumulitika.
Ano pong ibig niyo sabihin?
May mga government officials na nagsabotahe o nangaialam sa pagpapatayo ng casino resort ni Don Silvio dun sa Bagong Paraiso. Kung saan dapat sila kikita, dapat may kickback po sila doon worth hundreds of millions.
Mabibigay niyo po ba ang mga pangalan ng public officials na ito?
At this point in time, hindi po. Pero willing si Don Silvio kausapin ang kapulisan natin para i-expose ang korupsyon sa gobyerno natin. And with saying this, all charges against Mr. Castillo have been dropped. That will be all for now.
Congressman Dwayne, tungkol po sa naganap na gulpihan ng mga gwapo.
Hanggang dito na lang po yung interview. Maraming salamat po, Pres.
Napakahusay umarte ng mga ahas na yan. Totoy, humuhusay sa pagiging tuso si Congressman Dwayne Perez, which means he's become more dangerous, lalo na't nakipag-alyansa sila sa mga Castillo.
Wala nang silbi yung pambabaliktad nila. Dahil tatapusin ko na to habang nasa isang bahay sila.
Sa puso ang pagkamandirigma. Sa puso, sa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatalaw. Sumigaw mga lupa ay gumalaw. Mga mapupsya o mag-iinaso. Kanilang baluti, baluti ng palaso. Ulubong umanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpabalakad, ako yung nakatira. Panel tour para di pambimbo. Pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw ko makibahagi, huwag ka nang pumapel. Gunitin ang seto ng gawa sa papel. Ulubong umanay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang labi lang nakabuko na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapot, dala-dala mga salo. Ulubong umanday, pasulong. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Oo pa.
O ayan. Inayos ko ang gusot gaya ng gusto mo. You and your family are now under my protection bilang isang congressman. And I will make sure na makakalimutan nila lahat ng kaso mo laban sa'yo. Happy?
Well done, Dwayne. Alam mo, hindi nawala ang bilib ko sa'yo mula pa nung una.
Magaling tong anak mo, Ruby, ha?
I know.
Pero syempre, Don Silvio, hindi ako gagawa ng isang pabor na walang kapalit. I've held up my part of the bargain. Now it's time you hold up yours. Meron pa tayong isang problema. <laughs> Actually, dalawa sila. Si Totoy at si Don Pedro.
Siguradong nagpaplano ang dalawang yon. Lalo na't nalaman nila nandito kayo sa poder namin.
Ihahanda ko na yung mga tauhan. Aatake na kami. Minsan na ako naging parte ng makinarya nila. Kaya alam ko kung saan sila titirahin.
Totoy! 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 Not so fast. Listen, alam kong uhaw ka sa paghihiganti. But the art of war is more than just about violence. Ang ganting hinahangad mo ay hindi madaling makuha. Kakailanganin natin ng matinding pagpaplano at pasensya. You're on your way to becoming a great warrior, son. Pero sa ngayon, magpahinga muna kayo. Ako nang bahala muna. Okay. I'll take care of it. Come on. Rest. Archie, samahan mo sila sa mga kwarto nila. Nakahanda na yan.
Tara, dito pa tayo.
Tara, Toy.
Rest. Anak. Rest.
Pero hilaw pa si Totoy sa mga ganitong laban. I bet you right now, tinuturuan pa lang ni Don Pedro si Totoy.
Eh kung ganon, di unahan na natin.
Now that is ill-advisable. Tandaan ninyo, they used to be my men too. So if we attack now, they'll see me coming from a mile away.
What are we gonna do then?
We fight. We still attack. Pero sa ibang paraan. And all I need from you, from your dad, should I say, isang maliit na bagay, Don Silvio. I need to be in charge of your entire army. How about it, Don Silvio? You can trust me.
Tandaan mo, Totoy. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Tay.
Toy! Toy, tama na! Kailangan tayo umalis na, Toy! Tara na!
Na, sumama ka pa dyan, ikaw pa'y mamiss ko eh.
You can't be serious! Kalokohan lang to!
Tama na muna ang satsat, Rocky. Mabuti pa, i-assist mo si Dwayne sa mga tauhan natin. Baka sakaling may matutunan ka pa sa kanya. Sa ngayon, celebrate!
Kuya, ano ba yung Sir Toto? Pwede ko bang makahiram ng sasakyan?
Sige po, sir. Kukunin ko lang yung susi.
Salamat.
Sir, tara na po. Sasakyan ni Sir Dwayne. Ito ba yung susi?
Salamat.
Pops! Toy, toy, toy! Grabe! Sa'yo na to? Wow! Ngayon lang ako nakakita ng ganito kagandang kotse! Buti na lang inampun niyo ako. The best talaga kayo! Pero teka, saan ka na naman pupunta, ha?
Sa bahay ng mga Castillo. Para harapin si Dwayne at si Doña Ruby.
Pero Toy,
Kung nandito ka para pigilan ako.
O bakit? Baka nakakalimutan mo. Sanggang dikit tayo forever, di ba? Mag-best friend tayo. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, sasama ako para iganti natin si Emerald. Tara na! Sumakay ka na dyan! Ganda nitong kotse ko eh, oh! <laughs> I love it!
Tara na.
Ito, oh!
Yeah. Lumaki sa gulo pero utak ay buo. Kahit binagsak ng mundo, ako'y tumayo. Saan man dalhin, di ako natitinag. Lahat ng sakit ginawa kong panangga.
Hoy! Huwag mong pakialaman yan.
Hoy, nagpapabili ng alak tsaka pulutan si Don Silvio.
Ako na, boss. Ako na, boss. Samahan na kita. Baka kung saan ka pa magpunta eh.
Huwag na. Kaya mo siya. Tanda na yan. Saka may ibang utos si Don Silvio sa'yo.
Uy! Boss. Gamitin mo ang kotse ko. Magsama ka ng bata natin, ha? Okay, boss. Ingatan mo yan. Pagkatapos, linisan mo na rin. Okay, boss. Copy po.
Toy, yun lang. Nakalimutan natin magdala ng baril. Baka pwedeng bumalik muna tayo sa Manila tapos manghiram tayo ng mga baril sa mga tauhan ni Don Pedro.
Hindi tayo nandito para makipagpatayan dyan.
Eh kung di pala away ang pinunta natin dito, ano pa hinahanap natin dito?
Kasagutan mula kay Doña Ruby kung bakit niya pinasabog yung simbahan sa Pook Paraiso na ikinamatay ng maraming tao.
Father Nico?
Oh.
Nico Monte?
Father!
Magandang araw.
Nako! Nakabalik na po pala kayo sa Pook Paraiso.
Oo, ngayon din lang eh.
Mabuti na lang po at nakabalik na po kayo dito.
Ho, Father. Hindi ho kami naniniwala na may ginawa ho kayong masama.
Lagi namin pa kayong pinagdarasal, Father.
Welcome back po, Father.
Welcome back po, Father.
Maraming salamat, maraming salamat sa inyo, ha? Salamat. Sige.
Oo! Dustin.
Boss Dwayne.
Kaya yung mukha mo, Dustin. Di ba dapat nagse-celebrate tayo?
Boss Dwayne, si Emerald. Si Emerald patay na.
Ano, Dustin? Totoo ba yung sinasabi mo? Dustin, totoo ba yung sinasabi mo? Dustin! Sabihin mo sa akin, hindi totoo yung sinasabi mo!
Si Onyx.
Sinasabi ko na nga ba. Hudas talaga yung Onyx na yan. Siya nagpatakas kay Baldo. Tapos ngayon ano? Bata siya ng mga Castillo?
Si Baldo.
Sabihin mo sa akin!
Boss, sumabog yung sinakyan nilang van ng nanay niya papuntang probinsya. Pasensya na, boss.
Bakit? Bakit si Emerald? Bakit namatay si Emerald? Hindi ito totoo.
Hindi totoo. Hindi totoo. Bakit si Emerald?
Wait!
Bakit si Emerald? Paano naman?
Tama na. Tama na. Nak, tama na.
Uncle. Uncle. Please. Alamin mo kung sino may gawa nito. Alamin mo kung sinong pumatay kay Emerald. I'm begging you. Hanapin mo kung sino ang pumatay kay Emerald. Please. Please, Uncle. I beg you.
Akong bahala. Kikilusan ko.
Bakit si Emerald? She didn't deserve this. Wala siyang ginawa, Ma. She didn't deserve this.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Onyx, nasan ka?
Sa, ano ba to? Circle.
Sa circle. Pinapahika mo ba kami?
Toy?
No.
Alam na ni Totoy na ako ang kanyang tunay na ama. Ang pangako ko sa inyo, mamahalin ko si Totoy gaya ng lubos na pagmamahal niyo sa kanya.
Susugod ka ba?
Nasa mansyon ang dalawa. The same mansion kung saan may isang private army si Don Pedro. Going there would be a massacre, a suicide mission.
Obi, may kinalaman ka ba sa pagsabog ng simbahan?
Di papakutsa, di papapugong.